Yan, papasok na po kami sa trabaho namin. Ah, kaway-kaway. Yan, si Sir Alan.
Hindi nasagot si Kano? Si...
Si
Under.
Oo.
si Sir Machete.
Wala signal, wala tayong signal niya.
Hindi malakas sa ano.
Ah, ah, ito.
Atid lang namin.
Sa may, dito ako may kalbasahan.
Ha?
Sa may, sa may kabasahan daw siya.
Sino sagot?
Abangan ko na lang ka, kayo dito sa daanan sa may ano, sino kami?
Sa may kapsahan daw siya.
Hmm. Oo.
Dumaan kami dito sa Anpas Hospital. Dadaan namin yung
Ano kung saan kamsahan?
ulam ni M M.
Hindi nga eh.
Ano natin? Sabi mo,
Under construction po yung mga daan natin dito.
Sa may mosquito eh.
yan, dito. Dito tayo. Sabi mo, dito kami sa may mosque. Ano kita natin?
Wala ko diyan sa loob dito ako sa may mosque naglalakad. Ah, sa may mosquito. Doon siya sa may mosquito.
Sige, dyan, wait mo kami dyan daw.
Kahit Biyernes oh, hindi kami nagpapahinga. Alas dos ang pasok namin pag Biyernes.
Ay, kapsahan eh. Eh, syempre. Bumalik. Kasi yung video dun eh.
<laughs> Ayun siya oh. Lalakad oh.
Huli ka, Balbon.
Hindi, anan mo, tapos bigla mong businahan. <laughs> Gitna no, tapos bigla mong businahan.
Pabaon bro.
Kaya naiabot na po namin sa kanya yung baon niya.
Papa. Saka, may pasok ka pala. Ay, palagi na ipapakita kagabi.
Oo.
Sabi mo, wala kang pasok. Tuwang-tuwa ka pa, naglulundag ka pa.
<laughs>
<laughs> Kabaliktaran pala yun. Oh.
Kanina pa ako nagtambay dyan, oh. Wala na akong message sa kwan eh. Tambayan ko na.
Tara, magbihis ka na. Doon na tayo sa shop.
<laughs> Buti, ang buti kung malapit, madali lakarin pag may tawag.
Pero may, ang tawag dito, ang tawag dito, may pasok ka mamaya hanggang, hanggang gabi na, hanggang gabi na yan.
Ha? Oo. Oh.
Diyan ka na matutulog.
Okay. Oo. Oh. Bukas ang uwi ko.
Bukas na ng umaga.
Mm. Sarap sana kung walang pasok eh. Natapat pa eh. Sila dala, dalawang araw eh. Yung iba nga, linggo pa ang balik eh.
Linggo pa.
Hindi ko kasi pinasukan nung nakaraang Biyernes eh.
Ah,
Kung pinasukan ko nung nakaraang Biyernes,
ang problema.
diretso rin sana ako. Ano bro? Sige, thank you.
Para bro, mamaya na lang. Ay, bumili na pala ako ng kwan bro.
Game.
Ha?
Yung kwan nandun sa may harap ng gate.
Yung?
Yung lupa.
Ano, nagbili ka?
Oo.
Ay, lumabas kayo kanina?
Bumili ako ng isang sako.
Ang sako ah, tama-tama yung bukas. Bukas.
Oo. Nandun, doon, doon sa may kwan harap.
Oo. Sige, thank you.
Ah bro, mauna kami ah.
Ingat.
At naihatid na po natin yung baon ng aming kamahal-mahalang M F. Napakagaling makisama na tao na yon.
Bukas kaya pesa ngayon yan? Bukas kaya yun?
Ito po, paliko na tayo dito sa malapit sa workshop.
Wala na raw. Sabi niya pagka kumakain, baka na nila naman yung ano, pagsunata. Sabi ko, balik ka na alas tres. Yung Aveo na kan, mabalik din yan.
Hmm.
Alignment ng manobela niya.
Yan. Dami ng workshop dito, mga pagawaan ng mga sasakyan. Nandito na po tayo sa Tarik Mia, Sinaya Nasim, Riyadh, Kingdom of Saudi Arayat. Ay, Arayat, Arab pala. <laughs>
Arabia City.
Kung ito po ay tawagin ngayon, U S A. Ito, U S A. Para maging class ng konti. Kasi pag sinabing K S A, sasabihin nila bansang tigang. Pag U S A, aba, aba, aba. Maganda, hindi nila alam. Ang meaning nun, United Saudi Arabia. <laughs> And sana po wag niyong pagsawaang panoorin ng mga walang kakwenta-kwentang content ko. <laughs> May may content lang. Joke lang. Follow and subscribe naman po. The Mechanics Vlog. And <coughs> Excuse me po. At sa aming TikTok naman po, The Three Musketeers. At sa aming Facebook account naman po, eh, Chris Jared. Yan, eto na po, malapit na tayo. Malapit na tayo sa ating workshop. Oy, yan, bukas na siya.
Hindi, ay, maganda isang araw.
May customer na tayo.
Hmm.
Yung problema yun.
Dito na po kami. Dito na po kami. Yun, si sir. Naghihintay. Yan, pagmasdan po natin mabuti. Pagmasdan po natin mabuti, merong ano dyan. Tayin po natin, ayan na, malapit na. Malapit na siya, malapit na. Ayan na, ayan na. Tingnan natin. Ayan na, malapit na po, malapit na siya. Yun o, yun o, yun o. Ayun o. Ayan po, at dito na lang nagtatapos. Peace out. <laughs>